Guys, welcome to my YouTube channel. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa komento ng isa sa mga subscribers po natin. Ang tanong po niya kung ibinabawas po ni SSS sa ating pension ang mga nakukuha po nating benepisyo or mga na-avail po nating benefits katulad na lang po ng maternity benefits at iba pang mga benepisyo na binibigay ni SSS. Ang kasagutan po ay hindi po. Hindi po ibinabawas sa ating pensyon ang mga nakukuha po natin or na-avail po nating mga benefits mula kay SSS. Dapat po natin i-avail lahat ng mga benefits na ito kung tayo po ay qualified kasi nga po yun po yung rason kung bakit tayo po ay nagbabayad. Yun po yung rason kung bakit tayo po nagbabayad ng contribution para i-avail po lahat ng mga benepisyo na binibigay ni SSS. Pero hindi po ibig sabihin na pag naka-avail po tayo ng mga benefits na ito, ibabawas po sa pension. Hindi po. Ang ibinabawas lang po sa pension ay yung mga utang po natin. Katulad na lang po kung hindi po kayo nakapagbayad ng inyong salary loan or calamity loan, yun po yung ibabawas sa inyong pension. Okay? So tandaan po natin yon, guys, na yung mga benepisyo, kinakailangan po natin i-avail yun. Kung kayo po ay qualified, i-avail nyo po dahil para po sa atin yun, dahil binayaran po natin yon sa SSS gamit po ang mga contributions po natin at hindi po ibinabawas sa ating mga pension. Binabawas lang po yung mga utang na hindi po natin nabayaran. Okay? Mga interest ng mga utang na hindi po natin nabayaran sa SSS. Sana po naging malinaw po ito, guys. Maraming salamat po. Please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!